Binigay na nga sa inyo yung resolution, di mo ba binasa? Nagbigay na ng resolution. Decision, pinirmahan na nga eh, ng IPO eh. Na-prove nila na si Joey De Leon ang may-ari. Di mo naintindihan yon? Ngayon, kayo, binibigyan lang kayo ng appeal kung may ma-appeal. Binibigyan lang kayo ng due process of law. Pwede kayo mag-appeal ha, kung meron kayong ebidensya. Eh kung may ebidensya kayo, bakit di nyo nilabas noon pa? Ano i-appeal ninyo?
Para pa din po sa ating showbiz update, kung si Paolocontis nabash at nasabon ng magkapatid na Bullet and JONJON JALOSJOS sa kakukuda, hindi naman mapataas ang ratings ng show, abogado ng Tape Inc. nasabon at nasupalpal ng isang eksperto na nakarinig ng mga ipinahayag niya sa kanilang nilangaw na press con noong December 13. Tunghayan at pakinggan po nating mabuti ang kanyang mga pahayag.
Sila na nga yung registration nyo eh. Dapat ang punto mo, paano naging sa inyo? Kung siya nag-create, paano naging sa inyo? Yun ang dapat punto dun, hindi yung nakapokus ka masyado sa registration, hindi naman mandatory ang registration. Actually, hindi nga kayo nakaregistered sa 41 eh. Pero ginagamit nyo Eat Bulaga eh. Paano nangyari yun? Kasi nga, hindi mandatory.
So tulad nga ng nasabi ni Attorney Buko de la Cruz, abogado ng TVJ, hindi mandatory ang registration. Kung tutuusin, hindi nakarehistro ang Tape Inc. sa Section 41, which is Entertainment Services, pero ginagamit nila ang Eat Bulaga title. Magpatuloy po tayo.
Kaya lang kayo nagpa-registered ng 16, 18, 21, 25 kasi magtitinda kayo. Ayaw, marami nagtitinda nung ano noon. Mga Alden Richards. Mga dolls. Kasi ang daming kumita. Yun lang naman ang ano nito para sa inyo. Pero para sa IPO, binibigyan na sila ng go signal. Kaya nga kinan sila ng adjudication board eh. Binibigyan lang kayo ng kunwari appeal, pero wala namang, ano i-appeal ninyo? 'Di ba? Wala namang kayong evidence na pinakita. Yun din ang papakita niyo sigurado eh. 'Di ba? Yun din yun eh. Kahit saan makarating yan, yun din yan. Kasi wala na kayong, hindi naman kayo creator eh, employer kayo eh. At hindi niyo ma-prove na employee siya, part yun ng job niya. Kung yun ay part ng job niya, kasi dalawang klase na employee. Isang employee na part niya yung job niya at isang employee na hindi part yun. Kung hindi part yun ng job niya, kahit gamitin niya pa yung sa oras ng trabaho, yung resources ng company, kung hindi part yun ng job niya, sa kanya yung kinompose niya or inimbento niya. Pero kung part yun ng job niya, as a host, na gumawa ng mga title ng show, mapupunta yun sa company. Eh, hosting eh. Paano nangyari na ang hosting, di ba? Hindi naman siya creative director. Hindi nga.
So maliwanag na pinagbigyan pa ng IPO ang Tape Incorporated na dumaan sa due process. Kaya may apila. Ngunit ano pa daw ba ang iaapila nila? Wala nga silang ebidensyang maipakita.
Binigay na nga sa inyo yung resolution, di mo ba binasa? Nagbigay na ng resolution. Decision, pinirmahan na nga eh, ng IPO eh.
Na-prove nila na si Joey De Leon ang may-ari. Di mo naintindihan yon? Ngayon, kayo, binibigyan lang kayo ng appeal kung may ma-appeal, binibigyan lang kayo ng due process of law. Pwede kayo mag-appeal ha, kung meron kayong ebidensya. Eh kung may ebidensya kayo, bakit di nyo nilabas noon pa? Ano i-appeal ninyo? Alangan bang aminin ng IPO, mali sila. Kailangan meron kayong concrete evidence to prove or meron kayong valid grounds to prove na mali yung decision ng IPO. Eh wala na ka namang sinasabi. Kahit ngayon, eh, wala, sa press conference wala kang maihatag eh, kundi lagi mo sinasabi, ikaw lang nagbibigay ng kahulugan sa ano, kahit hindi naman yung registration, eh, hindi naman ano yan eh. Hindi naman mandatory yan eh. Sa mga ganyan eh. Kaya nga kayo nakakapag, eh bakit kung mandatory yan, di sana hindi nyo ginagamit yung Eat Bulaga na yan. Hindi naman rehistrado yan sa 41. Merchandise lang, eh. Pwede lang kayong gumawa ng mga ano, sandok o mga kung ano-ano. Pero hindi nyo pwedeng gamitin kung registration ang pag-uusapan. Parang niloloko mo pre yung tao eh. <laughs> Huwag ganun, boy. Hindi yan mandatory, boy. Hindi kayo DTI. Part lang kayo ng DTI. Under lang kayo ng DTI. Wag mong paano dito na mandatory yan. Kahit hindi yan nakarehistro. Basta't alam ng tao, under 168.5, if I'm not mistaken, mamaya papakita natin. Kahit nga hindi nakarehistro, kayo nga hindi kayo nakarehistro sa 41, ginagamit nyo Eat Bulaga title eh. Actually, dapat registered ka ng 41. Eh, ba't di nyo ginagamit din? Ba't ginagamit ninyo? Hindi kayo nakarehistro. At saka, may decision na na hindi sa inyo eh. Ginagamit nyo pa.
Durog na durog dito ang abogado ng Tape Inc., guys. Mas naiintindihan ko pa ngayon ang sinabi ng eksperto kaysa sa abogado ng Tape Inc.
Hindi mo kailangang ma-acquire dyan kung ikaw ang may-ari, kung ikaw ang gumawa. Ikaw ang nag-design, ikaw ang nag-ano, di ba? Hindi ko malaman kung ano yung pertaining to a trademark title ng Eat Bulaga pinag-uusapan natin dito, trademark ka ng trademark eh. Hindi title na Eat Bulaga pinag-uusapan. Eh, iniiba mo yung ano eh, titulo ng show ang pinag-uusapan, which is Eat Bulaga. We are talking about sino may-ari ng Eat Bulaga, hindi yung trademark. Yung trademark, yun yung parang marka, trademark. Ah, ano ibig sabihin ng trademark? Yung symbol yan, di ba? Trademark, symbol, word, or words, legally register, established by use representing a company or a product. So, mostly, produkto yan, ano? Oh, pwedeng logo, symbol, or words, no? Pero dito kasi, ang pinag-uusapan dito, yung title, kanino? Kanino? Sino gumawa? Sino nag-imbento? Doon muna tayo eh. Sino ang Kasi ganito yan. Pagdating sa mga ganyan, trademark or invention, composition, unang-unang tanong dyan, sino nag-create? Yun ang unang-una. May nag-create niyan, di pwedeng wala yan eh. Utok sa buho, ano yun? Sino nag-create nun? 'Di ba? Yun muna i-establish natin, sino nag-create. Kayo ba? Hindi naman kayo eh. So, i-establish muna natin yung facts. O, in-establish natin ang facts. Sino nag-create? Joey De Leon. Payag kayo, hindi? Tape, papayag ka ba na si Joey De Leon nag-coin ng word na Eat Bulaga o hindi? Pag hindi, bakit? Bakit kayo ba gumawa? Siya nga nag-create eh. Siya nag-coin ng word. O, establish na tayo ng facts. Pumapayag ba kayo? Pumapayag na nga yung amo mo eh. Na si Joey De Leon nga yung ano eh, nag-create eh. O, si Joey De Leon nag-create. Di ba maliwanag? O, paano ngayon napunta sa inyo? Yun ang antayin mo. Yun ngayon yung palipapaliwanag mo. Saka mo ngayon ipapaliwanag. Kaya yun napunta sa amin, kahit siya nag-create, dahil ganito, ganon. Yun ang malinaw. Kaya kayo natatalo kasi yung argument ninyo, binabaluktot nyo yung katuwiran eh. Binabaluktot nyo yung katotohanan. Dapat establish muna kayo ng facts. Sasabihin nyo, ginawa, 1979, ginawa ni Joey De Leon yan. Pero, bayad siya. O, employee siya, part yun ng job niya. O, edi malinaw. Kasi salita ka ng salita about registration, kaya, hindi pwedeng maging argument siya, madidenied kayo. Kasi ang talagang pwede nyo lang gamit dyan, Section 30. Wala naman ako nakikitang ibang, yung sinasabi mo na technical, technical ka lang eh. Hindi naman tatayo sa Supreme Court yan. Pagdating sa Supreme Court, basura ka. Hindi pwede yun. Paano napunta sa inyo? Yun ang pinaka-logic ng pinag-uusapan yan eh. Siya nag-create. O paano napunta sa inyo? Yun yun, hindi yung, kaya napunta sa amin yan dahil kami nagparehistro dyan. Pinarehistro nyo, hindi sa inyo. Hindi naman pala kay creator, wala kayong ano. Mas may kaso ka pa doon. Bawal yun eh. Bawal yun eh. Magpaparehistro ka lang, hindi naman ikaw, hindi naman, o di ka nagpaalam sa may-ari. O, pinarehistro nyo na pala. O di may kaso nga kayo doon, kaya kayo
Sa ginawang pagpaparehistro ng Tape Inc. sa Eat Bulaga title ay additional na kaso pa pala ang pwedeng madagdag sa kanila dahil ipinarehistro nila ang hindi naman sa kanila. So sana'y maliwanagan ang pamunuan ng Tape Inc. So credit po sa owner ng audio. Maraming salamat.